Points.
Hindi, lahat naman iiyak eh pagkatapos mo eh. Okay.
Mauna ka muna. Eh, salita, salita.
Hindi, Brad, ako eh, sobrang nagpapasalamat kasi hindi ko akalain na darating tayo sa ganito na isang simpleng ako, madadala ko sa ganito yung brother
Meron? Pau!
na kanya-kanya tayong profession, kanya-kanya tayong pamilya na inuusad. Hindi naman tayo yung chapter na
Tara, Ron J.
sino yan? Puta, nagpapasundo yan si Ron J. Sundin nyo, sagutin nyo muna. Putang ina. Ayan, punta mo na, Chris. Nagpapasundo yan, nagsabi sa akin. Saan na ba ako?
Sa Alabang.
Pamilya, pamilya, pamilya.
Hindi, Brad. Eto kasi ah. Hindi ko akalain, Brad. Bawat kasi, kung sa chapter, may mga binata dun eh. Madaling maakay. Madaling maakay yung member na ako. Dito sa seniors, hindi eh. Seniors nga eh. May pamilya tayo eh.
Kain muna kayo. Puro tano ito. Ayan.
May pamilya tayo. Kanya-kanya tayong profesyon, kanya-kanya tayong trabaho, may pamilya tayo.
Lambutan na lang, pulutan.
Pero bakit nandiyan kayo? Di ba?
Ano ito? Ito ba yung baso?
Kasi naniwala kayo, Brad, kung saan nagsimula, saan natin ito sinimulan.
Oh, yan, basta. Malinis yan. Tubig o
Ang nakakalungkot nga lang,
Okay lang.
may tubig tayo.
wala na yung ibang nagsimula.
Lagyan ko na lang ng tubig.
Oh, tubig na lang.
May gusto soft drinks. May bibili tayo soft drinks.
<laughs> Di ba? Yun ang nakakalungkot, Brad.
Tubig.
Eh, tubig lang, tubig lang.
Tubig.
Ah, tubig na lang.
Tubig lang. Ay, ito tubig. Ayun, tubig.
Oh, diabetes pa tayo doon.
Oo, matamis na to eh. Yun, oh.
Ito,
Hindi.
ang ina, ito na eh. Ayoko na, ayoko talaga eh. Ayoko talaga eh.
Sige, sige lang, sige, sige, sige lang, sige lang.
Alam niyo ba, Brad, kung sino talagang unang tatamaan dito, hindi si chairman eh. Yung vice niya eh. Yung vice niya talaga unang tatamaan dito na nakikita ko kayo eh.
Bakit naman? Sige, tuloy mo.
Tuloy mo na.
Kasi Brad, sinimulan ko to na ano eh, na hindi ko inisip na magiging ganito.
Tuloy lang, bro. Tuloy.
Inisip ko to, Brad, bilang pansarili ko. Kung paano ko babalik sa Acro na magiging okay ako. Hindi ko akalain na ganito yung pupuntahan natin eh. Di ba? May Carmona tayo, may Imus tayo, may Cabuyao tayo.
Akala mo, reduce eh.
Hindi lang Santo Tomas, hindi lang Biñan. Di ba? Isipin niyo, Brad. Yun ang napakala. Sino ba naman tayo na, di ba?
Quezon City, Quezon City ako.
Meron tayong, ano bang tawag, tatawagan natin dito?
Siya, siya, siya. Siya.
Meron tayong army na puta, maniniwala ba naman to sa atin? May sariling mundo to eh. <laughs> Di ba? Di ba? Di ba? Maniniwala ba naman sa atin yung isang army na may sariling mundo yan na bakit nandyan si Brad? Di ba? Isa yun sa nakikita ko.
Pau.
Yung Carmona.
Kain ka muna.
Yung Carmona, di ba?
Kamay mo.
Brad Diego, Diego.
Mga lahat naka-uniforme.
Di ba? May sariling mundo yan, Carmona yan eh, Cavite yan eh. Bakit nandito sila, Brad? Dahil naniwala sila, Brad. Naniwala sila kung ano yung ginugusto natin gawin. Di ba? Napakasarap, napakasarap gawin. Ako, sinabi ko kay chairman na, Brad, susuko na ako eh.
Si Pinsan.
May mga Brad na tayong umaayaw na eh.
Tito ba, tito?
Umaayaw na yung mga Brad eh. Umaayaw na. Sabi ni chairman, sabi ni chairman sa akin kanina, ako daw yung kinukuhanan niya ng lakas.
Lakas.
Hindi niya alam, kinukuhanan ko din siya ng lakas. <laughs> Yun ang hindi niya alam. Pinaplastic ko lang si chairman na okay pa ako. Pero hindi na ako okay. Sabi ko, hindi na ako okay. Pero dahil kay chairman gusto niyang ipaglaban yung nasimulan niya, hindi ako nagkamali na si chairman yung sinuportahan ko.
Sabi ko nga sa'yo, inggit lang yan.
<laughs> Di ba? Umuhugot ako, Brad. Umuhugot ako. Pero hindi tayo magme-mention ng tao na dito dahil seniors tayo eh. Seniors tayo. Palalakarin natin to, Brad. Hindi lang Laguna. Tumawid na tayo ng Cavite. Tatawid na tayo ng Batangas. Brad Andy, tatawid na tayo ng Batangas. Buong Luzon, tatawidin natin yan. Di ba? Long live! Nagsimula lang, Brad, sa Santo Tomas. Nagsimula lang sa Santo Tomas, pero
Hindi pa nila tayo tanggap.
<laughs> ayun, umuhugot yung chairman, umuhugot. Hindi. Nagsimula tayo sa Santo Tomas. Pero bakit tayo may Imus? Bakit tayo may Batangas na susunod? Dahil maganda yung ano natin, maganda yung inilalabas natin, di ba?
10 years.
Yun yung sabi ng founder natin, yung founder natin ng seniors na alisin natin yung galit. Brad, ito ah. Nahusgahan pa nga ako nung itinayo to eh. Nahusgahan pa ako. Sinabihan pa ako, ginawa ko lang daw to dahil naghihiganti ako. Naghihiganti daw ako. O, totoo naman eh. <laughs> Totoo naman eh.
Wisit!
<laughs> Hindi. Di ba, Brad? Totoo naman yun. Ginawa ko talaga to dahil gusto kong maghiganti. <laughs>
Pero nasa tamang paghihiganti.
Pero Brad, nung tumatakbo na to, hindi pala paghihiganti ang dapat.
Tagay, tagay, tagay.
Kasi hindi to uusad, Brad, kung paghihiganti, kung yung pansarili, kung yung pangsarili ko yung iniisip ko, puta, hindi to uusad, Brad. Hindi tayo uusad, hindi tayo susunod sa ibang, hindi tayo tatawid ng ibang lalawigan. Cavite, Batangas, hindi tayo tatawid doon. Kung pansarili ko lang to. Pero totoo naman, naghiganti talaga ako. <laughs> Pero <laughs> walang physical, walang physical.
Wag, wag, wag.
Naghiganti lang ako sa
Kung pansarili mo lang, di, ikaw na officer, ikaw pa member.
emotional damage. Joke lang, joke lang. Pero eto na, magpapasalamat na ako. Unang-una muna yung nasa tabi ko eh. Ito, kumpare ko, naniwala sa akin. Cabuyao to eh. Ang layo, di ba? Salamat ako dito kasi lagi nakasuporta eh. Lagi nakasuporta sa akin to. Naniwala sa akin kahit nung nasa Bicol kami, Acro kami. Nung hinatawan ako. Tapos na yung hazing eh. Sumunod pa eh. Ano pa gagawin mo? Kung kaibigan kita, ano pa gagawin mo? Tapos na. Sabi ko, tapos na. Sabi, ano, sasalo pa ba ako? Hindi, tapos na eh. Pasakay na ako ng tricycle. Pag ganun-ganun na ako eh. Di ba? Pero, <laughs> di ba? Hanggang ngayon, nakasuporta. Pero thank you, thank you, brad. Tapos sa dalawang taga-pragmatic na natitira. Tangina. Alam niyo na yan, Brad.
Attorney.
Sinabi na ni Chairman, hindi ko na uulitin. Tapos kay Brad Seiya, kay El Bimbo, thank you, Brad, kasi nagagawa ka namin ng pananggalang. Tapos meron kaming mga impormasyon na nakukuha galing sa'yo.
Wala alam, pre. Wala alam doon, pre.
Thankful ako doon, Brad. Kahit kukulo-kulo yung mga sagot niyan. Tapos yung co-organizer ko, si Brad Chris, asa si Brad Chris.
Wala. Taas kamay, president.
Tapos si Brad,
Brad!
si Brad Jesse, tumatagal ako eh. Thank you, Brad, dahil nung kinausap ko kayo, naniwala kayo sa akin. Pero paghihiganti lang talaga yung isip ko noon.
No.
<laughs> Sabi, <laughs> nung kinausap ko kayo, Brad, paghihiganti lang talaga yung isip ko noon. Pero hindi ko akalain na mawawala sa akin yung paghihiganti. Nawala sa akin yun.
Iiyak na yan.
Nawala sa akin yung paghihiganti na pansarili ko. Hindi pala.
Ginandak yan.
Meron ng mga tao na katulad ng Carmona. Meron na tayong kasamang ibang tao eh. Kung pansarili ko yung sasabihin ko na, paano pa sila? Paano pa ipaglalaban yung AKP-SPI? Di ba?
Kaya nilipat, inano ko yung, tumalon ako sa kabilang dimension. Yung pansarili ko, tumalon ako dun sa kabilang dimension. Kasi may mga tao na akong kasama na hindi na sila makaka-relate sa gusto kong gawin. Sinamahan ko na sila kung ano yung laban ng Carmona. Sinamahan ko na sila na ito yung gusto nila eh. Kaya tumawid na ako, kinalimutan ko yung pansarili ko. Di ba? Thankful din ako sa Tubigan. Kay Andy. Kay Romel, asa si Romel?
Nag-usap.
Salamat ako dyan kasi sinabi ni Andy sa akin, hello, nabalitaan ni Andy na tinayo ko yung seniors. Alam ni Andy yan nung panahon ng 2009, 2009. Kasama ko si Andy, kasama kami ng First District ng Laguna na magbubuo ng Seniors Association, Brother Andy. Di ba? Hindi effective. Dahil matatalino yung nagsama-sama. Parang elite lahat nandun lahat. Puta, hindi, nagtatagisan eh. <laughs> Nagtatagisan eh. Hindi pala pwede yun sa isang grupo. Kailangan may tagapakinig, kailangan may nagli-leader. Hindi pwede sa grupo na lahat magagaling. Hindi star player dapat lahat pala, sabi ko. Kaya nung panahon na yun, nung nagkita kami ni Andy, tang ina Brad, sabi sa akin ni Brad Andy, nagawa mo yung pangarap natin. Tapos, gusto mo ba? Sabi ko, gusto mo ba sumama? Siyempre Brad, pangarap ko yan eh. <laughs> Sabi ni Brad Andy, pangarap ko yan eh. Ito yung tinayo natin eh, dati eh. Hindi lang naging effective nun eh. Nung panahon na yun eh. Kaya nung sinabi sa akin ni Brad Andy na oo, sasama kami, salamat ako doon.
Yan mo na lang.
Kasi another bala uli. Another reload uli. Na alam ko, yung alam mo yung nawawalan ka na sa gera, nawawalan ka sa gera na bala, na Brad, di ba, sa sundalo, nawawalan na kayo ng bala kasi mawawalan na kayo ng power eh.
Ayun yung tubig. Ito tubig. Ano na lang ng yelo. Kay Kap.
Dumating si Brad Andy, para akong nag-reload.
Kap, ano sa inyo?
Para akong nag-reload.
Beer o ito?
Ano lang ako, hard.
Ito po.
Ganun ang naisama ni Andy.
Hard na lang. Lagyan mo nga.
Tapos, salamat ako doon, Brad, sa ano, doon sa mga naiwan.
Ay, may bali-balikat ko. Hindi makahawak.
Yung mga nagsimula, si Ron J, teka, si Ron J, si Ramil, si Jesse, si Wendell, tapos ito, pasalamat ako kasi natitira pa kayo, Brad. Ibig sabihin, hindi kayo bumigay.
Tira-tira kami. Ay, akala ko tira-tira kami.
Ah, hindi. Salamat ako dyan sa mga Brad na yan. Kasi andyan pa sila. Naniniwala at naniniwala sa pinaglalaban natin.
Thank you.
Tapos, ano pa ba now?
Walang iwanan.
Oh, di ba? Di ba? Salamat, Brad, salamat. Tapos, pasalamat din ako sa kay hindi, kay Kap
Carmona.
Kapedong.
Edong.
Nakasuporta yan.
Puta, di ba?
Kahit saan, nakasuporta.
Mula simula, nung para tayong nag-aaway-away pa sa meeting, nandiyan pa yan eh. Nakatunga nga eh, di ba? Di ba? Nandiyan yan eh. Di ba?
Nakikinig.
Oh, di ba?
Nakikinig.
Teka.
Isa sa ano natin, si Kap.
Isa sa... <laughs>
Nakasubaybay sa atin yan.
Oo. Nakikinig yan.
Mula, pagtayo pala natin.
Nag-observe lang yan.
Mula nung nagsimula na nagmi-meeting pa na halos-halos magsuntukan na lang ang kulang, nandiyan yan nakaharap. Di ba?
Nakaalalay sa atin yan, si Kap.
Nandiyan yan nakaharap.
Kaya hindi na iba sa atin si Kap.
Oo.
Natutulala nga yan eh. Alak, tagay na lang. <laughs> Di ba? Di ba? Pasalamat tayo kay Edo kasi hanggang ngayon, nag-isang taon.
Oo.
Tapos naman election eh.
Yun, palakpakan.
Bakit nandiyan pa si Kabedong?
Kasama pa rin natin yan.
Tropa, tropa.
Di ba? Di ba? Isa yung Brad na isipin natin. Isa yung Brad na isipin natin. Yung naiiwan, yung nagtitiis. Kahit lima na lang kayo yung nagtitiis. Yun ang dapat natin lagi mahalin natin sa atin sa seniors. Long live!
Ah.
Tapos, sa bago na darating, yung mga bago na dumating, yung mga Carmona, Brad Omar, alam niyo ba, ano, doon na ako sa bago, yung late ano na ako.
Lolobat ka niyan. Thankful tayo.
Salamat ako kasi nararamdaman ko, Brad, yung tumatayo sila eh.
Support.
Tumatayo kayo, Brad. Yung nga sinasabi ko kay Chairman, madaliin natin yan, yung tao na yan. Kasi nararamdaman ko yan eh.
Iano ko to sa YouTube ko eh.
Ayokong mawalan yung naka-floating pa rin as
Senior.
hindi, bago, parang ganun. New member, naka-floating. Sabi ko kay Chairman, madaliin natin yan. Sayang pag hindi natin binigyan ng pagkakataon. O di ba? Solid ang Carmona. Di ba? Di ba? Champion.
Meron doon, malayo.